Okay. Okay. Maraming salamat. Maraming salamat sa mga viewers, silent viewers, subscribers ko subscribers. Maraming salamat kaibigan sa patuloy na suporta sa Kimontan Channel. Kahit mabagal tumaas ang ating subscribers, ang mahalaga ay umuusad paunti-unti. Malapit na tayo mag five K subscribers ani. Sa tulong niyo kaibigan. Uh, di bale, mababa lang ang views natin sa long video. Mahaba naman, oh, marami namang nanood sa ating short video. Maraming malaking tulong na po sa aking mga kaibigan. At nakita ko sa aking YouTube monthly newsletter, merong nag-share. Marami nag-share na almost fifteen nag-share as views. Ang subscriber din, maabot din ng thirty. Uh, malaking tulong na po sa akin yan kahit unti-unti lang ano, nag-subscribe. At least mga legit ang nag-subscribe natin. Mga legit yan mga kaibigan. Ano. Big shout out sa lahat mga kaibigan. Ah, patuloy lang tayo sa ating hamon ng buhay. Kahit tayo mahirap. Oo, yun no. Salamat sa one million views mga kaibigan. Ano? Sabi nga nila, normal lang yan kahit mabagal, ma normal lang daw yan na maliit lang viewers natin. Eh, maliit pa man ang subscribers natin. Pero pasalamat pa rin ko sa inyo mga viewers, mga subscribers ko na nandiyan pa rin kayo sa patuloy na suporta. Di bale, mabagal umusad ang ating subscribers, at least may pumapasok paunti-unti. At marami ding nanood sa aking short video. At shout out sa three million views sa aking munting channel. Maraming nanood, three million. Yan, tuloy-tuloy lang tag-upload mga kaibigan. Ako, once a day lang ako nag-upload. Sa short video lang. Sa long video, once a week. Di pa tayo nakagawa ng content ng long video. Kasi busy kasi tayo sa ating munting farm. Kaya ang ma-upload ko araw-araw, short video ra. Kaya kung di tayo mag-upload, Mabawasan ang ating subscribers. Dapat updated tayo kahit pa isa-isa lang. Uh, dapat consistent na upload natin. Uh, consistent lang kahit pa isa-isa. Huwag tayo mag-upload ng I, I mean, ibig ko sabihin, kahit pa isa-isa lang, okay na yon. Huwag lang yung mag-upload ka ngayon, tapos sa sunod na linggo, wala. O, kung hindi mo kaya mag-upload na araw-araw, kahit sa isang linggo, dalawang beses mag-upload. Pero ako, araw-araw ako nag-upload. Pero sa short video lang. Para mag-updated tayo ni YouTube, ani. Kaya kung pabayaan niyo yung channel natin, sayang, bumaba yung subscribers natin. Tuloy-tuloy lang tayo upload kahit pa isa-isa, araw-araw. At least may pumapasok. Pero naman din mag-subscribe niyan na magustuhan ng ating vlog, magustuhan nila. Pag di nila magustuhan, uh, skip lang nila. Pero pag naawa sa atin, uh, mag-subscribe yan. At i-share yung ating mga video. Pero huwag tayo mawalan ng pag-asa. Manalangin lang tayo ni Lord always. Kaya si Lord naman ang nagbibigay sa atin ng lakas. Kung wala siya, wala rin tayo. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Bakit yung mga pangarap natin ay di pa dumating? Darating yan sa tamang panahon. Samahan mo lang ng sipag, kilos at gawa. At gumawa ng kabutihan sa kapwa. Ay walang imposible, ibigay ni Lord yan sa tamang panahon. Magulat ka na lang. Ito na para bigay sa akin ni Lord. Apauliglig pag si Lord ang magbigay. Yun. Yan. Meron tayong ano? Dollar sign, no? O, pa'y nagbigay sa atin ng dollar sign. Ang nagbigay sa atin ng dollar sign ay si ano lang. Yung si Agimat ng Mangyan. Ang problema lang yung channel niya na na-delete. Delete yung channel niya. Ako din, muntik na ko ma-delete yung channel ko. Kasi mahirap kasi pa mag-upload tayo na may mga warning. Mawa, yung tawag nito yung community guidelines. Pag di tayo makasunod sa community guidelines, bibigyan tayo ng warning ni YouTube niyan. Pag naulit pa natin yan, yung mga violation, uh, i-delete ni YouTube yung ating account, mga kaibigan. Kaya sayang yung mga naumpisa natin. Back to zero naman tayo pag na-delete yung account natin. Kaya sayang kaayo yun.
Yun, maulan kayo ng panahon, no? Ulan. Ulan. Kapon init, karon ulan na pod. Ulan ni kutob hanggang February twelve. Kay pista mo mo ni kanan dire. Taon-taon man ni dire na lugar. Ulan yan ng January hanggang February twelve. Panay ulan, init, ulan, init. Pagdating ng February twelve hanggang to March, uh, tuloy-tuloy lang init yan. Maraming salamat kaibigan sa suporta ng aking munting channel. Paki likes na lang sa ating live or heart kung may heart para makatulong ka sa aking munting channel kaibigan. Puhunan eh, kabili lagi tag makabili tayo ng bigas sa kasilo tayo ni YouTube ani sa, sa pagkakaroon o patakasweldo. Eh gamay pamantag ano ni gamay patag naman ko one hundred, pag naka one hundred percent na tayo, maka-first na tayo ni YouTube. Eh sixty-two percent pa man, layo pa, tunga-tunga pa. Abutan pa siguro ng one year ani bago makasweldo. Ah, tiga-tiga lang. May awa din tiga, makasweldo na kita ani. Makatulong tayo sa ating pamilya at sa ibang tao rin. Eh, paano tayo makatulong sa ibang tao yung wala rin tayo? Yan, yan ang kaibigan. At ano, eight minutes hanggang ano tayo mag-live ito? twenty minutes, twenty minutes. Sa mga baguhan na kanyan, vlogger, katulad kong baguhan, ah, tuloy-tuloy lang ang laban mga kaibigan. Wala tayong mawala ng pag-asa. Kahit mabagal lang tayo musad, kasi tutuusin, napakahirap talaga mag-vlog. Gamay ray mananaw sa atong video. Eh di pa man ta sikat ane. Pero umabot na rin ang panahon na musikat ta sa pamagitan sa pagkugi ra gyapon sa pag-upload sa ating vlog.
O muli kayo mas Ginoo na atong mga prayers dunggon. Na maabot ang panahon na mudako atong pa subscribers. Ah, mudako po na nga atong viewers ani. At i i-promote ni YouTube ang atong mga vlog na mugawas sa mga news feed sa mga content creator na matanaw nila. Ay kung di nila, kung di sila mo ganahan sa atong video, oo, butay mahimo, kung di sila di sila man, di sila mananaw. Kaya atong mga video, kasagaran ko na mag-viral yung mga patawa man, entertainment, mga pasiaw, kini ato na parte ra sa uma, ang gamay ra gyud mananaw. Pero kung katong nakarelate sa mag-uma, amo ra to'y matanaw. Katong taga Manila eh, ah, di i-relate sa atong panginabuhi, ah, i-scroll da, scroll down na, na sila. Kung ka nakarelate sa atong kinabuhi na uh, nakalisod kayo, ah, mo follow gina siya or subscribe sa ating munting channel. Maura, maura na. Basta magpadayon lang yung tani sa atong pag-vlog. Tuloy-tuloy lang ta. Tapos pag may link na mugawas sa ating notification, hindi na to na i-click. Kay mga scam yan. Kasi yung yung sa Facebook, na-scam ako kay i-click ko tong link. Ah, mga ma ma-hack yung account natin. <clears throat> Sa akong uh, viewers karon, murag gamay ra may nag-comment sa akong mga video sa ani karon. Mutanaw na sila. Pero okay ra kung may mo comment. Sige po ganahay sa atong vlog, hindi gina mo comment. At least ni tanaw kadiyot. Eh, count man gyapon na bisag isa ka minuto ra tanaw nila. Kato ilaw na ko ay. Eh, daghan mo kitaan diri sa ano, YouTube. Yung comment nakikita na sa views. Pero to tulad natin na gamay ray views, pag naipon siguro yan, kung i-convert ni YouTube din natin overall views, uh, sige, makasahod talaga ko na ko ani siguro. Eh, overall views natin nasa hapit, mahigit naman, o hapit naman tayo one million views overall. Pero layo, maano, layo pa.
Sa one million views. Kung dako kitain sa one million views, one million views. Kung sa long video, long video. Kung mag-viral imong video, dako yung kitain. Pero okay lang kahit mag-viral basta may may views hinagmay. Dako na po nagtabang. Saksak sinagol na akong istorya ni Bisaya Tagalog. Kaya na mata sa Bisaya parte. Kay kung Tagalog po tao sa kay naman po yung mga viewers natin na mga Tagalog, di mga sabot ng Bisaya. Ah, tanaw dire sa ano sa paabot ng amo. Sa may pag front camera ano. Yan oh. May mga ano ginit na kay kuan man. Mangiti man sila sa sod sa balay. Ginit na sila sa sod. Problema na poultry sa sod na oh. May poultry sa sod man sila nanilong. O ba nanilong? Gusto man sila magpasinguan. Ah, o ba nisilong lang uban oh. Silong na kay uwan man. Eh, delikado kay panahon karon, mauwanan initan ka. Sipunin abutin mo taga Abu, abu ubuhin kita ni pag umabutan tayo ng ulan at init. Ulan at init na. Iubo ko karon. Sa ano ko ulan sa kainit. Sakit yung katawan natin pag may ubo tayo. Hmm. Paki-like sa ating live mga kaibigan kung inyong marapatin. At subscribe na rin sa mga new viewers, silent viewers. Paki-subscribe sa aking munting channel. <clears throat> Welcome to live chat. Remember, Day of meeting deadline.
Saan man nila? Hi. Highlight save to your eh, at least one ta one video video. Oh. Saan man eh? Okay, likes kaibigan sa ating ano kaibigan, paki-like sa ating live kaibigan. Malaking tulong na po yan kaibigan. Paki-like sa ating live mga kaibigan. Maluoy mo sa ako kaibigan. Para so buligan ni Lord. Kasweldo ta, di makatulong tayo sa ating pamilya ni. Nahinay lang tag vlog ani kaibigan, padayon lang. Kay lisod yung kinabuhi karon hindi ta maning kamot. Uban na pud sa pagkugi. Kay di na to uban na sa pagkugi. Wag maabot na grasya. Kaya uban na gini mo sa kakugi. Wala karon, wa ko'y laing kita karon. Pangumara gyud. Mga kwarta ra ko pag na, nakoy halit akong gulay, ginagmay ra pod kay isa ra man atong lawas. Kutob ra sa atong makaya. So, maka sa, sa one week muhalin man pug four hundred ang one week na ko. Wasa ka pa ba mangahoy ng four hundred per week? Uh, sa saging, hindi lang laging kita sa saging. Okay. Gamay ra may bunga pod. Yala, masig malubat na na ko. Eh, wala pa sila ba ko? thirty-five percent pa. Kay malubat mag-withdraw pala di ako sa kuan. Palit para akong page basig ma malubat ta ani. Hindi ta maka withdraw na ipinadala sa akong amo. Padala man akong amo na ipalit og bahog sa akong GCash. Malubat tong cellphone, hindi ta maka-withdraw ani. Kung bilin ngitag battery. Agay, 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 agay. Ilang minutes na tayo? eighteen minutes. Agay. Ano ba to? Ano to? Ilaw. Retouch on. Touch off. Agay.
Shout out sa iyo ba kaibigan? Oh, hindi, hindi man mo tuwak sa uwanan eh. Ah, ano man, inday-inday man uwanan eh. Nag-umang mong palibot. Magabian, tani dita ka uli. Uwan man, basa tani. Ha? Ma ma mabasa man ta sa ulan. Sige, ako sa ako sa ni off. Ako sa ni off akong live kay mag-ihaw pa mig pabo ani. Sabay pag off ani. Off na tong live eh kay mag-ihaw mig pabo. Muna ihaw ng pabo oh sa gawas. Oo.